Ayan guys, magtuyo daw muna kami. Kasi namiss na nila ang tuyo. Ayan, ano matawag dito sa tuyong ito? Tapulok. Ayan, malansi. Balik na natin ang tuyo. Masarap tong tuyo namin guys kasi hindi siya maalat. Kaya kahit araw-arawin mo kumain yan, hindi maalat. Maganda yung pagkagawa niya. Hindi katulad ng ibang tuyo na sobrang alat. Ito, naku, kahit papakin mo na walang kanin, masarap. Ayan. Ayan, ito na guys yung tuyo. Magluluto naman ako guys ng itlog. Lalagyan natin ng sardinas. Durugin natin guys itong isda. Yan guys, durog na yung isda. Lagyan natin itong itlog. Ito nga pala guys yung sauce ng sardinas. Tabi lang natin ito. Pwede natin magamit yan. Mix natin. Lagyan natin guys ng sibuyas. Ayan guys, nakaluto na akong itlog na may sardinas at saka tuyo. Lutuin din guys natin tong ano, yung sauce ng sardinas para hindi sayang. Ayan, nagisa na nga ako ng sibuyas saka bawang. Lagyan natin tong sauce. Lagyan natin guys ng paminta. Hindi ko nalalagyan to guys ng pampalasa kasi may lasa na tong sardinas. Ayan, hintayin lang natin tong kumulo. At okay na to. Pwede na kaming kumain. Ayan guys, luto na. Ayan, balik natin guys dito sa lagayan. Wala na ako mapaglagyan eh. Ayan, kain tayo guys. Kain tayo guys. Ayan, ito yung tuyo. Tuyo at saka itlog. Ayan. Tapos yung kanin ko guys, nilagyan ko ng ano, yung sauce ng sardinas. Ayan, sarap. Kain tayo guys. Sarap ng tuyo.